Hello mga kaibigan, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Mapagpalang araw ng Martes sa inyong lahat. Nasa ika-20 araw na tayo sa buwan ng Pebrero, 2024. Ako'y natutuwa at medyo nagugulat na matanda na pala ako. 46 na. <laughs> Kahit sabihin ng iba, oh, bata ka pa, Father, no? You have to imagine, 46 years in existing. Salamat sa Panginoon sa mga biyayang aking natanggap, sa mga pagmamahal na ipinadama sa akin ng aking mga kaibigan, ng mga malalapit sa aking puso. Hindi ko na masabi isa-isa, sa pamilya, sa mga taong itinuring ko na pamilya, sa mga umunawa sa akin, sa aking komunidad bilang Karmelita. Hindi ko namalayan, ngayong June, magdiriwang na ako ng aking ika-20 rin, no? Ika-20 years as a religious Carmelite, no? Parang kailan lang. Pumasok ako sa loob sa edad na 24 at na-ordain ako sa edad na 32 at ngayon 46 na ako. Bali, kung di ako magkamali, 15 years ordained priest, no? And 18 and 20 years, no? Or 16 years ordained priest and 20 years profess Carmelite, no? Ngayon, maraming salamat sa pag-alala ninyo sa aking kaarawan. Ang aking hinihingi lang sa inyo na pagdasal ninyo ako, ipanalangin ninyo ako na magkaroon ako ng mabuting kalusugan, masaya ako sa aking pagkapari, na makapaglingkod pa ako ng mabuti, na makapagdala rin ng inspirasyon, pag-asa sa mga taong pinaglilingkuran ko. Maraming maraming salamat. Wala man akong maibigay, kundi yung oras, panahon, talento at kakayahan na pwede kong ibahagi sa inyo. Maraming maraming salamat sa mga panalangin. Pagpatuloy niyo lang. Kasi bilang pari, minsan marami rin tayong mga karanasan na makapagdala ng panghihina, makapagdala ng lungkot, at kung ano-ano na lang ang pumapasok na sa ating isipan, no, na maranasan natin sa ating paglalakbay bilang pari. Sa inyong lahat, sa mga nagmamahal sa akin, sa mga umunawa sa akin, sa sumusuporta sa akin, sa aking mga kaibigan, sa aking pamilya, sa mga malalapit sa puso ko, maraming maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa inyong patuloy na pagsusubaybay at pakikinig. Ang aking dalangin palagi na nasa mabuting kalagayan kayong lahat, na maging mabunga ang inyong pagsisikap, maging mabunga ang inyong mga panalangin. Sa araw na ito, pakinggan natin at pagnilayan yung ating ebanghelyo na ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 6, versikulo 7 hanggang 15. Dito isinalaysay ni San Mateo yung Pakikipagtalastasan ni Jesus sa kanyang mga disipulo. Sabi ni Jesus, pag magdasal kayo, huwag kayong magdasal gaya ng mga ginagawa ng mga pagano, ng mga Pariseyo, na maraming mga salita na lumalabas sa kanilang mga bibig. Napakahaba. Sabi niya, huwag niyo silang sundin. Kung magdasal kayo, magdasal kayo ng ganito. Tinuruan tayo ni Jesus na manalangin. Sabi niya, Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ng aming makakain araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para lang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ya sa masasamang dila o sa tukso. At ya mo kami sa masama. Sabi niya, at ilayo mo kami sa mga pagsubok sa buhay. Kung titingnan natin, napakaganda ng panalangin ito. Sana kahit ito man lang ang ating matutunan. No? Hindi ko alam kung halos lahat o marami ba ang natuto at makapag-memorize ng panalangin ito. Pero wag lang sana more on memorization, kundi mabigkas, mapagdasal ang panalangin ito sa puso, maunawaan at isabuhay. Napakaganda. No, you have to imagine, tinuruan tayo ni Jesus na tawagin siya na Ama dahil tayo ay tinuturing niya na kanyang anak. At makakamta natin ang tunay na kapayapaan kung tayo mismo ay magkaroon ng tiwala sa Kanya. At ang pagtitiwala na ito ay maisabuhay natin sa pamamagitan ng patuloy natin pakikipagkapwa. Kaya nga sabi niya, patawarin mo kami sa aming mga sala para lang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Oo nga, paano tayo patawarin ng Panginoon kung tayo mismo ay hindi marunong magpatawad? Yung ating pagtiwala sa Kanya, bigyan mo kami ng aming makakain araw-araw. Sana mga kapatid, patuloy tayong magsikap na maisabuhay ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin, na wag lang sana itong manatili sa ating mga isipan, sa ating mga bibig. Bagkus, pagsikapan natin na maisabuhay at tayo mismo ay maging saksi ng napakagandang panalangin na itinuro ni Jesus sa atin. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Panginoong Hesus, maraming salamat sa pananampalatayang ibinigay mo sa amin, ipinunla mo sa aming mga puso. Maraming salamat, unang-una sa lahat, sa biyaya ng buhay na ipinagkaloob mo sa akin sa pagdiriwang ko ng aking ika-46 na kaarawan. Maraming salamat sa iyong kabutihan. Maraming salamat sa mga tao na ipinadala mo sa akin, sa aking pamilya, sa mga taong malalapit sa aking puso, sa aking mga kaibigan, sa aking komunidad bilang Karmelita, sa mga kapatid kong mga kaparian na naging mabuti at umunawa sa aking kalagayan. Maraming salamat. Ang walang hanggang pasasalamat sa iyong pagmamahal, sa iyong kabutihan. Amen.